Ng mga Poltergeist sa ikalawang Poltergeist film ay si Beck ay na-diagnose na may cancer sa tiyan noong huling bahagi ng 1983, at namatay siya makalipas ang 2 taon noong ika-14 ng Setyembre taong 1985 sa Mount Sinai Hospital sa New York City, sa edad na 60. Namatay siya bago pa man ilabas ang pelikula. Dahil sa kalagayan ni Beck, gumamit ang production ng isang double at voice actor. Nangyari ang kanyang kamatayan 3 taon pagkatapos ng unang pelikula, at 8 buwan bago ilabas ang ikalawa. Si Will Sampson naman na gumanap bilang Taylor, ang Native American shaman at kakampi ng Freeling family. Sa ikalawang Poltergeist film, nagdusa si Sampson ng scleroderma, isang talamak na degenerative na kondisyon na nakaapekto sa kanyang puso, baga, at balat. Sa kanyang mahabang pagkakasakit, bumaba ang kanyang timbang mula 260 pounds, 120 kilo, hanggang 140 pounds, 64 na kilo, na nagdulot ng mga komplikasyon na may kaugnayan sa malnutrisyon.